Oh, shout out sa lahat ng gising at tulog pa dyan. Umpisa na, bakbakan na. Yan na ang buhay ni Kabakers dyan. Nag-iikot sa tinapay. Yan mga kabakers, so bakbak na. Luto-luto na pag may time. Shout out sa lahat ng gumagawa at nagbibake ng tinapay ngayong gabi. O yan. At sa mga puyat na puyat kagaya ni Kabakers dyan. Nagpupuyat tuwing gabi. Yan na. Oh, good morning sa inyo mga guys. Um, sa lahat ng pumipila na bumibili ngayon sa mga bakery, good morning. Um, ayan oh. Ito na ang pandesal ni Kabakers. So, good morning mga guys. Medyo alanganin pa. Alanganin pa siya mga guys. Gagawa ngayon. Magbibake naman ako ng banana cake. At saka pianuno. Yun ang gagawin ko. Pianuno, banana cake. Ah, saka ano pa ba? Yun, marami ba akong gagawin mga kabakers. Kaya yan oh. Shout out sa lahat dyan. Good morning. Bangon na bangon na, Pinoy. Okay, hanggang dito lang muna ako mga kabakers ha. Bye-bye muna.